Iniisip ko lang talaga, para sa pamilya ko to, kayanin ko to, kaya nga ng iba, ako pa. Ako po si Rene Debil, 69 years old, 36 years na naging OFW. Lisensyado po akong master electrician po. Kaya nung ako'y nakasampa ng barko, ako ay isang electrician nagsimula. Alam nila, mahirap yung trabaho ng isang seafarer eh. Kaya lang, hindi naman ako masyado na doubt na gawa nga ako ay laking tabing dagat. Sa anim kami magkapatid po, apat na yung naunang naging seafarer. Kaya nahikayat na rin ako, gawa nga malaking opportunity dito. Mabigyan mo ng magandang kinabukasan ng iyong pamilya, lalo na yung pag-aaral ng iyong mga anak.
Siyempre malungkot po yun. Kasi alam mo naman na dapat mag-asawa, di ba? Hindi maghihiwalay. Dahil nga lang sa sobrang hirap ng buhay namin noon. Kaya okay lang din. Para sa mga anak namin.
Trial na nakuha ko, yung muntik na kami akyatin ng pirata sa Africa. Sa awa ng Diyos, nakakuan din kami survive. Pero napakarami talaga yung nangyari na yun pag yung bad weather. Siyempre, bakal yung barko, <laughs> di ba? Kaya patibayan lang tayong loob yung pagsisiperer eh.
Nung nagyera sa ano, doon ako nag-alala. Baka ako hindi makauwi. Parang hindi ako makatulog. Hindi ko pinaparamdam na sa kanya na sobra yung pag-alala ko. Pero nung bandang huli, awa ng Panginoon, safe naman daw sila.
Maganda rin yung lagi may communication. Saka pasalamat ako kay Mrs. Magaling siya magdala ng aming pamilya, lalo na sa mga anak namin.
Sa akin kasi, kung ano yung mga pangangailangan ng mga anak ko, ibinibigay ko sa abot ng aming makakaya.
Ngayon, yung panganay ko, dalawang course niya, pero registered physical therapist, saka registered nurse. Tapos yung pangalawa ko naman, na siya, yung commerce management. Tapos yung pangatlo ko po, graduate ng nautical, kaya nasa barko siya ngayon. Saka yung bunso, graduate din siya ng commerce, administration.
Siyempre, masyadong proud ako. Dahil lalo na ako, hindi ako tapos ng pag-aaral. Tapos mga anak ko, mga ganun, graduate. Oh.
Yung napundar namin dito po, ng katasto ng Saudi Arabia, <laughs> bahay na to. Tapos nung nagmarino na ako, nakabila ko sa isang subdivision ng house and lot. Tapos meron pa yung isa sa Rizal. Dito sa Quezon City, bali dalawang bahay ko. Tapos meron pa kaming lote sa Bulacan. Nag-umpisa dito yun eh. Yung, kasi may tindahan kami. Tapos pati nga dito, kuhan kasi yun, mga tissues, binibenta namin. Rizal, mga box-box. Napakalakas ng pandemic. <laughs> Kaya nga, Hindi binatawan ng anak ko hanggang ngayon kasi may mga old customer pa rin siya. Pumunta rito yung taga-piso. Ngayon, sa barangay, nag-elect ngayon ng mga officer. Eh ako naman, hindi ko naman akalain na akong ilalagay sa pagka-presidente.
Puro kung ano yung mga ano nila, activity nila, kasali din ako. Sige rin, sunod lang din ako, sunod lang ako sa kanya.
Nag-assist lang ko ng makakuha silang tulong pangkabuhayan. Tapos yung iba na gusto magkaroon ng trabaho, <laughs> nag-apply dito tuwing may piso, may job fair, sila yung nagpo-provide sa amin mga training, seminar, event, gano'n. Lalo na pag may mga bagong member na mag-join. Tapos lalo na ngayon may urban farming kami, sabi ko, pangpalipas ng oras, mayroon kaming papaya, sitaw, ampalaya, okra, alugbati, kamote, luya. Basta may kwan pa kami, may talilong. Na napakinabangan rin namin ng bagong sinalanta ni Karina eh. Pero ngayon, yung punla na, tapos for transfer na tanim.
Ako, nagtatanim ako, lahat ginagawa ko. Sabi nga ng mga kasama namin, ate, kaya mo yan. Sabi ko ako, pag sinabi kong kaya ko, kaya ko, pinanindigan ko.
Mostly yung nakinabang, yung mga talagang masipag magpan doon, mag-alaga. Pero mayroon din sila binibinta. Pati ako, pati kami ni Mrs. nag-harvest eh.
Sa mga may pamilyang nasa ibang bansa ang gagawin nyo. Ipagdasal nyo lagi yung mga kabiyak nyo nasa ibang bansa. At saka tutukan nyo yung mga anak nyo.
Masasabi ko lang sa mga nag-uumpisa pa lang na maging OFW, dapat alagaan lang natin yung ating kalusugan, saka pagdating sa job site, ayusin din natin, lalo ng pakikisama, hanggang sa tayo ay maging isang successful din na kagaya ko na tumagal ng more than 30 years.